<clears throat> Hello guys, good morning. Late upload tayo today. Video ko ito nung isang araw kaso hindi ko siya nai-edit kasi ang hina ng signal ko. Ngayon guys, mag explore tayo. Maghahanap tayo ng mga tourist spot or mga pwedeng liguan na libre. Ang balak namin ay pumunta kami ng Santa Ines, yung sinasabi nilang baryo na mararating mo pero tatawid ka ng 7 ilog. So guys, itatry natin kung kakayanan natin ang magtawid-tawid sa ilog. So ito guys, nung papunta pa lang kami galing sa highway, ayan, may nasundan kaming mga rider, siguro parehong destination namin. Inulan na kami guys hanggang dito. Patuloy ang ulan. Kanina nakisilong muna kami. Pinatila namin ng kaunti. Pero ayan, umaambon-ambon pa rin yan guys. Pero walang makakapigil sa atin. Tuloy ang ating adventure. Para mabigyan ko kayo mga ka-idol ng tips kung saan tayo pwedeng maligo sa summer ng walang bayad. Sa fresh water ang ating destination. O ayun guys, tingnan nyo yung mga riders kanina na nasusundan namin. Ayan sila. Siguro pareho ang destination namin sa Santa Ines. So guys, dito nakatawid na kami ng unang ilog. Hindi ko lang na-videohan kasi naglakas loob yung asawa ko na tumawid na angkas ako. Pero ang naging problema, hindi naman namin alam, malalim pala, lagpas tuhod ko. Kaya medyo, sabi ko bababa ako. Hindi ako nakapag-video guys kasi muntik na kaming matumba. Nag-alala ako sa aming mga <laughs> cellphone, sayang. So dito guys, may tulay-tulay sila na pwedeng tawiran siguro pagkahalimbawa na mataas ang tubig ng ilog. Meron silang footbridge. Nandito na tayo sa pangalawang ilog. Tingnan natin ang tubig kung malinaw at kung pwede tayo dito. Pero malayo pa lang guys, malinaw na siya. O, nakikita nyo naman oh. Kita yung mga bato. Bababa muna ako kasi baka ulit kami matumba. Mahirap na. Ang naging ano ko dito guys, issue sa pag-angkas-angkas pabalik-balik, akyat baba sa motor dahil mataas. Ang pants ko unti-unting napupunit.
Pag-akyat baba ko sa motor. Dahil pandak naman ako, so napipersa yung pants ko <laughs> sa pag-akyat pagsampa ko sa motor. So ito guys, malinaw yung tubig. Pwede dito magdala kayo ng tolda kung saan nyo pwede. Yung mga kiddos natin mag enjoy guys. Mababaw lang siya pero at malinaw. Doon sa unahan, ayun, meron sila dyan cottages guys. Siguro kung balak mag-overnight, pwede kayo doon. Or kung halimbawa wala naman pambayad sa mga tent, ayun ang maipapayo ko guys, magdala ng tolda. Marami namang mga kahoy dito, pwedeng pangtukod-tukod if in case na itatayo na yung ating tolda. Ayan guys, crystal clear, kitang-kita talaga yung mga bato. Napakalinaw ng tubig. So enjoy talaga yung ating mga kiddos dito. Ayan o, kahit ako tumatawid pa lang ako guys, gusto ko nang umupo at maglublob pero awat, hindi tayo bata. <laughs> So ayan guys, second na tawid, pangalawang ilog, malinaw, pwede dito ang mga kiddos. Eh tayong mga magulang, magpaubaya muna. <laughs> Pero pwede naman tayo din mag-enjoy, siyempre. Doon sa medyo unahan niyan, eh, ayan ang pants ko guys, kanina hanggang tuhod. Tingnan nyo yung basa. Hanggang tuhod kanina yung unang tawid. Medyo malalim talaga doon sa unang tawidan. Malapad yung ilog na to. So, maraming pamilya ang pwedeng mag-enjoy. So, now, papunta na tayo sa atin pangalawang ano. Pangatlo pala guys. Sorry, pangatlong ano. Oh, guys, lumaki ang punit dyan ng short ko. Update. <laughs> Titingnan ko kung hanggang saan <laughs> makakarating yung pants ko neto. Bawat sampa ko at bawat baba, umaigit-it yung aking pants. So, nandito na tayo. Ayan, may second footbridge sila guys. Ayun oh, meron silang pang matatanda doon oh, malalim. Malalim yan guys. Tinitingnan ko kanina, malalim. Pangatlong ilog tayo ha. Ganun pa din. Crystal, crystal clear ang tubig. Ayan, pwede rin dito mag-enjoy. Medyo mas malalim ang tubig dito guys. At ayun oh, parang may pool. Dinesign nila ng pool pang matatanda. Ang ating mga kiddos naman dito, pakalat-kalat. Oh. Ayan, mababaw yan. Ayan ah, dyan. Safe na safe ang ating mga kiddos dito dahil mababaw lang siya guys. Pwede tayong mag-enjoy na mga magulang kasi ang ating mga anak alam nating safe dahil andiyan lang sila.
Meron ding pagmatatanda. Ayun, doon. Yan. Sa may ilalim ng footbridge. Siguro malalim yan. Kasi hinarangan nila, parang in-style nilang pool. Malinaw din ang tubig. Ayun. Pwede tayo doon magsahod-sahod yung ulo natin. Oh, ayun. Parang naging waterfalls na siya. Ang ganda guys. Ang linaw. At saka yung view niya, ang ganda. Green na kapaligiran, tahimik siya. Ang ganda ng langit guys. So akala mo hindi umuulan eh. Silip-silip yung aking driver kasi may nagkuto-kuto na. <laughs> Sa katawid sa ano. Nagkuto-kuto yung motor namin. Tapos sabi niya na, wow, natanggal daw yung mga putik na kakapit. <laughs> Natanggal nga yung mga putik na nakakapit sa motor pero nagkuto-kuto naman yung motor. <laughs> Ang ganda ng view guys. Meron silang ano, oh, meron silang taniman. Ano kaya yung laman dyan sa ano na iyan? Hmm? Ang ganda. Oh, ayan doon pala yan. Ang ganda talaga ng view guys ng bulubundukin. Oh. Ito yung mga gustong-gustong lugar na pupuntahan ko. Either na pumunta ng mall, I rather to explore na lang ng ating mga kabundukan kaysa sa mall ako nagpupunta. Kasi mas nai-enjoy ko siya guys dahil sa ako eh gusto ko yung <clears throat> ano ko sa nature kumbaga. Mas gusto ko talaga yung sa bundok ako pumupunta. Sa mga fresh water o sa dagat. Huwag lang talaga sa mall. Yun ang pinakaayaw na ayaw ko. Pera lang sa mall, mapapagastos ka sa dami ng bilihin. <laughs> Kaya umiiwas talaga ako magpunta ng mall guys. Dahil nung una nagtitipid tayo. Dahil mahal na ng mga bilihin ngayon. Ang mall kasi guys, sa totoo lang, yan talaga ang number one na hold-upper. Pupunta ka doon sa mall ng puno. Apaw-apaw yung wallet mo. Paglabas mo, wala nang laman. Pero dito ka guys sa bundok pumunta. Ang wallet mo babalik ka puno pa din. So ito, pang-apat na ilog na tayo guys. Ganun pa rin malinaw yung tubig. Yun nga lang, hindi siya ganun ka ano. Hindi siya ganun ka. Pero syempre, pwede mo naman, kumbaga habang naliligo kayo eh, yung mga bata. Pero mas okay doon sa pangatlong ilog eh.
<coughs> Excuse me guys. Oh, nandito na tayo sa panglimang ilog. Malapad din siya. Mag-i-enjoy din yung mga kiddos natin. Ayun guys, doon sa bandang unahan, meron siyang pinaka-resort-resort. Guys, may mga tatawid na motor, mga taga dito yan. Kabisado nila yung pag ano ng ilog. Pero tayo ng mga dayuhan, kailangan holy condition at saka yung motor natin medyo mataas at talagang sanay sa pagtawid ng mga ano. Kasi kung hindi tayo sanay, talagang sisimplang tayo dito sa sapa. Papunta na tayo sa pang-anim na ilog ba? Ilan na ba yun guys? Hindi ko na nabilang. Maganda rin yung view. Ito guys, isa rin to na resort. May nakikita akong mga tent-tent nila dyan. So, kung balak nyo mag-overnight, dyan. Ang ganda talaga ng view guys. Hindi ko maiwasang mamangha. Masarap talaga sa feeling yung nakikita mo yung ano ng nature. Andito na tayo sa pang-anim na ilog. Pang-anim na tawid guys. Ayan o. Meron kubo. Bamboo kubo pagka gusto ng overnight. Ayan din guys. Ang linaw din ng tubig talaga. Nakaka-amaze. Kita nyo naman oh, yung mga bato, di ba napakalinaw? Pero kasi ngayon hindi naman siya masyadong nag-uulan. Ngayon lang naman siguro umulan habang nagbibiyahe kami. Malas lang namin siguro talaga. Or blinis kami ni Lord habang nagbibiyahe. Ayun guys, oh, meron sila doon, oh. Pamilya siguro yan, oh, may dala-dala silang ano, may tent-tent sila doon, oh. Tolda lang yan guys, nakikita ko siya tolda. So, ganyan lang ang gagawin pagka gustong magano. Yun lang naman ang ating gagastusin, ang gasolina at ang ano, sa biyahe, baon, tolda. Biyahe na tayo papunta sa Pitong Ilog. I-explore natin hanggang dulo. Titingnan natin kung ano yung makikita natin doon na pwede natin mapag-enjoyan.
Di ba? Ang ganda talaga ng view. Sandugo Resort. O, dyan. Meron din dyan, guys. Pag gusto nyo ng overnight. Hindi naman siguro ganun kamamahal yung mga ano dito dahil, oh, nandito na tayo guys sa Pangpito. Finally. Siguro ito na yung last na ating tatawirin. Mukhang hindi enjoy dito guys. Hindi ko ito mai-recommend sa inyo kasi sa akin pa lang mababaw na yung tubig and then malumot-lumot. Hindi masyadong enjoyable yung place. Kita nyo naman, di ba, lumot. So, mamili na lang kayo guys doon sa mga ipinakita ko sa inyo una, kung saan kayo banda. Sa unang ilog, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim. Malinaw din naman siya pero mababaw masyado. Hindi siya recommendable talaga guys. <coughs> Excuse me guys ha, kasi sa paglalakbay namin itong mag-asawa ay talagang yung galing dito sa bahay hanggang sa highway ng Sampaloc, eh mainit. Pero nung pababa na kami papunta ng Santo Niño, doon bumuhos yung ulan. Kung saan yung intro ng video ko guys, doon nag-start ang ulan. Kaya nasubhan kami mag-asawa. Pareho kami ngayon may ubot, may sipon. Nagda-dry yung lalamunan ko. Malumot siya guys, so not recommendable this Seventh River. I-explore pa natin guys hanggang dulo kung ano pa yung meron doon. Sa totoo lang ngayon lang kami dito nagpunta. Kasi nga dati eh, sabi nga hindi kayang tumawid ng motor. Pero itong isa ko napilit ko ngayon na mapapunta. Yun nga lang, ginastusan muna yung motor kasi nagpaano pa kami. Nagpa-change oil, nagpalit ng gulong, kasi medyo ano na yung gulong, nagpalit ng sprocket. Kaya guys, hindi talaga biro. <laughs> Dahil yung motor namin, ginastusan pa namin ng mahigit 3K para lang kami makarating dito. Ifinuli condition talaga yung motor.
<coughs> Excuse guys ha. So ito guys, yun nga pala, ay titips ko sa inyo. Ito, oh, tingnan nyo, may school sila dito. Sa dulo na to. Ito na yung Santa Ines, Barangay Santa Ines, Tanay Rizal. Ito na yung ano talaga nila. Yung pinaka-proper barangay nila ito. Oh, ayan guys. Magtaka kayo kung paano nakakarating yung mga ano dito, supplies. Ayan, ang mga jeep nila matataas. Malalaki yung gulong. Talagang pang heavy duty yung ano nila dito, jeep. Hindi lang kagaya ng mga pang highway-highway. Ayan oh. Lalaki ng gulong niyan guys oh. So kung saan makikita yan guys, pag interested talaga kayo pumunta rito at maligo, kung kayo'y commute lang, pupunta muna kayo ng bayan ng Tanay. Ito na yung dulo guys, wala na tayong makita. So nag-decide kami bumalik na. Wala na, bundok na yan dun. Ayun nga guys, balikan natin. Bayan ng Tanay. Ayan, tumawid kami ng... Ay, tumawid pala ako. Trinay ko kung gaano ka-safe itong tulay. Kung hindi ko maano guys, safe talaga siya kasi ang laki ng butas ng mga ano, butas-butas siya. At habang tumatawid ako dito, umuuga-uga yung tulay. Tapos maano siya, madulas. Yung spike ng sapatos ko basa, and then basa din yung tulay. Bakal siya guys na may ano, siguro nasira na yung mga bakal kaya ang inano nila ipinalit yung tabla, imadulas din. Kaya magi-split ka talaga dito if nagkamali ka, lusot ang paa mo. <coughs> Excuse ulit. Kaya pagtatawid dito, doble ingat talaga dahil madulas siya, malalaki yung butas. Kunting pagkakamali mo lang, mag-slide ka, shoot yung paa mo doon sa ano, pilay ka pa. <coughs> Yan guys, habang nagvi-video ako niyan, ang lakas ng ulan. Buti na lang malinaw pa din yung camera ko kahit basa na yung cellphone ko.
Nag-decide na kami bumalik guys. Nilagpasan namin yung pampitong ilog. <clears throat> Babalik tayo kung saan tayo, saan natin bit magtambay. At gusto nang kumain itong aking driver dahil past 12 na, magwa 1 o'clock na. Nagugutom na daw siya. Buti na lang may baon kami. Nagutom na siya kakadrinay. So ayan, andito na tayo guys sa pang-anim na ilog. <coughs> Update sa shirt ko, ay sa pants ko guys. Nagpalit ako doon sa panghuling tawid namin ng ilog. Talagang wakwak na siya. <laughs> Hindi joke ang magtawid-tawid ng ilog. Nawakwak yung pants ko. Buti na lang talaga may baon akong extra kaya nagpalit ako. Hindi kinaya yung kakaakyat baba ko sa motor. Natuluyan siyang nawakwak. Tingnan nyo naman guys, basang-basa yung kalsada, di ba? Wala pa rin tigil, pabalik na lang kami. <coughs> Hindi pa rin nagtigil yung ulan. So decide na lang talaga kami bumalik kasi natatakot ako baka lumakas ng todo yung ulan at bumaha. Hindi namin kayaning tumawid. Kaya sabi ko balik na lang next time kung may time. Saka na lang mag-enjoy. Ang importante nakakuha na ako ng video. <laughs> May mai-upload na ako para sa mga tips na i-share ko sa inyo. So guys, hala, tara. Dito namin na-decide na dito kami kakain sa panglimang ilog na to. Lima ba? Anim. Na matandaan guys, sorry. Basta ito. Ang ganda niya, malinaw, malinis. Nandito banda kanina yung ipinakita ko sa inyo, yung naispatan ko, na anuhan ko ng camera kanina, na naliligo. Ayan, oh, naiwan pa nila yung log. Pwede dito yung bata, pwede yung matatanda, kasi ito medyo malalim. So, ang mga bata nandito sa parang pool, pwede rin doon. Ayun, oh. Meron din dyan cottages sa may bandang ibaba. Ayun doon sa may ano na yun, saging. So, ang ating mga 4 to 6 or 12 years old, pwede dito. Ang ating namang mga chikiting, pwede dito sa may parang pool-pool na ginawa nila, hawak-hawak ng magulang. Nag-enjoy ang matanda at bata dito sa part na to. Ayan, ang linaw, di ba guys? Crystal clear ang tubig. So, enjoyable naman siya. Ayan lang. Pwede kayong mag-ihaw-ihaw dito, magsugba-sugba kung may baon na pang-ihaw, mag-chill-chill habang nakaupo sa upuan at tingin-tingin sa kapaligiran, naka-sunglasses and then may hawak kayong Glass of wine. Agoy, sosyal guys. Tahimik. Huni ng ibon at lagaslas ng tubig ang maririnig. O ayan dito, pinaka-pool. Medyo malalim-lalim ng kaunti. Itong dito na part na to ay medyo malumot-lumot. Pwedeng linisan at dito yung ating mga kiddos. Linisan lang yan. Ating mga chikititing na maliliit. Diyan sila. So ayun na yung aking driver. Kakain kami dito guys. Dahil gutom na nga siya o nagpa-park na. So doon kami pwesto siguro para kumain. Diyan, yung bakanting mga ano na yan, o pwede natin paglatagan ng ating mga tent or tulda na itatayo-tayo. Malawak yung ano guys, kaya hindi siya siguro sa ngayon, wala pa naman siyang tao kasi hindi pa naman siya total in summer. Pero pag summer siguro baka puno to dito. So guys, kung gusto nyo makapwesto ng maayos dito sa may ano na ito, kailangan maaga kayong andi dito sa summer para ma-enjoy nyo talaga. Kasi kung tanghali na kayo siguro pupunta dito, eh baka puno na ito. Yun nga lang guys, kung kayo ay magko-commute, yun nga yung sinabi ko kanina, sa Tanay kayo pupunta, doon sa terminal ng jeep, itanong nyo kung saan yung paradahan ng papuntang Santa Ines. And then, banggitin nyo lang kung saan kayo bababa, pang pitong ilog, ay pang ano to, pang limang ilog. Oh, ito yun, pang limang ilog. Dito kayo bababa. Kasi yung jeep, dire-diretso na yun doon sa baryo mismo, sa proper barangay nila. Dadaanan na, malalagpasan na yung pagpunta ng proper barangay, malalagpasan na yung pangpitong ilog. So ito dito panglimang ilog to. Kaya kung naka-jeep kayo, nag-commute lang kayo, dito kayo bababa. Diretso na yun guys. And then, dito nyo rin aabangan yung jeep or kung halimbawa sabihin nyo babalik na kayo. Pero ang hirap siguro guys, mas okay talaga may sasakyang sariling dala. <coughs> Excuse me. Kaya hindi ko masasabi kasi siguro baka tuwing bababa yung mga jeep, puno na. So, kailangan talaga may sariling service na pupunta rito.
So, ayan guys, ang linaw ng tubig, enjoyable. E kung magpartner lang naman kayo, kaya naman ng motor siguro na rider. Basta magaling si driver. Matibay yung mga braso. Kasi kung hindi matibay ang mga braso, lalagapak talaga guys. Thank you guys for watching.